Isang maganda at mapagpalang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay unang Sabado sa buwan ng Marso at Sabado sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga viewers and followers, supporters of the Daily Gospel Reflection, sa mga benefactors po ng National Shrine of San Antonio de Padua, sa lahat ng tulong na pinapaabot ng one thousand Club of Saint Anthony, sa mga bukas palad ni San Antonio ng Padua, lubos po ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan at patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, ating pong pagninilayan ang Mabuting Balita ayon kay San Lucas. Mula po sa ikalabing limang kabanata, mga talata isa hanggang tatlo, at mga talata labing isa hanggang tatlumpu at dalawa. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi ay nagsasabing, ang Diyos na naghahanap sa mga nawawala. Mga kapatid, sa biblical literature or even in biblical theology, ang ikalabing limang kabanata sa Ebanghelyong sinulat ni San Lucas ay tinatawag na mga talinghaga ng awa or the parables of mercy. Andyan po ang talinghaga tungkol sa alibughang anak, ang talinghaga tungkol sa nawawalang tupa, at ang talinghaga tungkol sa nawawalang salaping pilak. So lahat po sila ay naglalarawan ng kwento tungkol sa pagkawala. At dahil nawala, hinahanap, gagawin ang lahat para matagpuan. Mga kapatid, para sa mga hindi lubos na nakaunawa sa tunay na kahulugan ng awa ng Diyos, maaaring kanilang itanong sa sarili, especially when we speak of the parable about the lost sheep o ang nawawalang tupa. Is it not foolish to go after a lost sheep, gayong meron pa namang Siyam na siyam na natitira? Sapagkat hindi titigil ang pastol sa paghahanap hanggat hindi natatagpuan ang nawawalang tupa. Iiwan ng siyam na siyam. Aalis para hanapin ang isang tupang nawawala. Isasakripisyo ang buhay para lamang sa isang tupang nawawala. O kaya naman, speaking of the parable about the prodigal son, is it not foolish to go after a lost son who squandered half of the whole property of the father? Bakit nga naman pag-aaksyan pa ng panahon para hanapin ang anak na nagwaldas ng mga ari-arian na ipinamana sa kanya ng ama? Binastos ng ama, buhay pa, hinihingi na ang mana. Samantalang ang mana po ay maibibigay lang kapag wala na yung magbibigay. At mababasa lang yon sa last will and testament. Kaya nga, kailangan pa bang hanapin ang isang salaping pilak na nawawala? Lilinisin ang buong bahay, liliwanagan, magsisindihan ang lahat ng ilawan, hindi titigil hanggat hindi natatagpuan ang salaping pilak na nawawala, gayong meron pa namang siyam na natitira. Mga kapatid, ang posibleng sagot sa mga katanungang ito ay nakatali sa halaga ng taong nawala o sa bagay na nawala. Dahil kung di naman mahalaga, ay bakit hahanapin pa? Kaya iiwan ang siyam na siyam. Hahanapin ang isang tupang nawawala. Sisindihan ang ilaw sa buong bahay. Hahanapin ang isang salaping pilak na nawawala. Hindi titigil hanggat hindi natatagpuan. Hihintayin ng ama ang pagbabalik ng anak na nawala at ipaghahanda pa nga ng isang malaki't masayang piging. Hay, ano nga kaya kahulugan ng pagiging mahabagin ng Diyos? My dear friends, these gospel parables about the prodigal son, the lost sheep, and the lost coin simply illustrate the constant, the faithful, and the unrelenting love and mercy of God for each one of us. Ganun po tayo kahalaga sa mata at paningin ng Diyos. Kaya itinuturo sa atin ng talinghaga, una, hindi tayo kailanman sinukuan ng Diyos. Ang tao po ang malimit na sumuko. Ang taong malimit na umayaw. Ang tao ang lumalayo. Pero kailanman, hindi po lumayo ang Diyos. Hindi kailanman sumuko ang Diyos. He never gives up on each one of us because we are all equally precious and important in the eyes of God. Alam niyo po, ang daming mensahe na ipinararating sa atin ng Diyos. Pero sa halip na bigyan natin ng pansin, kuminsan eh binibigyan natin ng pansin ang mga wala namang masyadong kwentang bagay.
Marami tayong panahon para sa ating mga pinapanood na pelikula, pero wala naman tayong panahon na ganoon kahaba na inilalaan para pagnilayan ang mensahe ng Diyos, lalo tigit kung ito may kinalaman sa habag at pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay patuloy na nagsasalita sa ating mga karanasan. Madalas, kunwari tayo nakikinig, pero malayo naman ang puso natin sa Kanya. Sabi po ni Pope Francis, God does not share in our current throwaway culture and mentality. Yung bang kultura ng pagtataboy? Dahil luma na, napakinabangan na, wala nang kwenta, itatapon na. Sa Diyos, lahat may kwenta. Sa Diyos, walang patapon. Laging pakabig, laging papalapit. Hindi tayo ilalayo, tayo ay ilalapit. Sapagkat may halaga. Kahit ang taong sa tingin ng iba'y walang halaga, walang kwenta, sa Diyos, lahat may kwenta. At lahat ng kwento ng buhay natin may kwenta at halaga sa mata at kaisipan ng Diyos. Hindi kailanman nawala ang paniniwala ng Diyos sa ating likas na kabutihan at sa ating kakayanan na magbalik sa Kanya sakaling tayo ay mawala. Kaya nating bumalik sapagkat meron tayong kakayanan. May lakas tayo para gawin yan. Bakit? Kasi anak tayo ng Diyos. Kanino pa ba tayo magmamana? E di sa Diyos na gumawa at lumikha sa atin. Pangalawa, palaging may mensahe ng kagalakan ng Diyos sa pagbabalik loob ng mga nawala at naligaw ng landas. Laging kagalakan ang damdaming ipinararating sa atin ng Diyos sa bawat pagbabalik ng mga makasalanang nawala at nagbalik loob sa Diyos. That is why, aside from calling this gospel parable, the whole of the fifteenth chapter sa Ebanghelyo ni San Lucas na Parables of Mercy, si Pope Francis po, ang tawag po niya dito ay the Gospel of Joy. Sapagkat sa bawat kwento, sa tatlong talinghaga tungkol sa pagbabalik at sa pagkatagpo sa nawala, andun po palagi yung diwa ng pagsasaya. God finds joy in finding us whenever we get lost, and He joyfully brings us back to His flock. Because the truth is, God's joy in finding us is always greater than the difficulty in searching for us. God's mercy is even bigger and stronger than our sins. Sabi nga po ni Pope Francis sa kanyang pagpapatuloy, the joy of God is not the death of the sinner, but the life of the sinner.
At ang panghuli, sa pagpapatawad ng Diyos, nabubura ang alaala ng ating mga pagkukulang. Because when God forgives, He also forgets. He loses the memory of our sins each time He forgives us. What God only remembers is the experience of joy in finding us. He does not even need an explanation. Katulad ng kanyang ginawa sa alibugang anak, hindi na tinapos yung pagpapaliwanag. Madali, bihisan siya, suotan ng singsing, patayin ang pinatabang guya at tayo magsaya sapagkat ang anak ko ito'y nawala at natagpuan. Siya ay namatay at muling nabuhay. What God has forgiven, He has completely forgotten. Nagsisi na, humingi ng tawad, hindi na hiningan ng paliwanag, sapagkat sa pagpapatawad, nabubura sa isip ng Diyos ang ating mga kasalanan. Kaya mga kapatid, ang Diyos ay Diyos na naghahanap para sa mga nawawala. At hindi siya titigil hanggat hindi tayo natatagpuan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat kami man ay mawala, patuloy mo kaming hinahanap. Hindi ka titigil hanggat di kami natatagpuan. Salamat po sa mga pagkakataon na binibigay mo sa amin at sa daang iyong tinuturo sa pamamagitan ni Jesus na iyong anak upang kami makapaglakbay pabalik sa iyo. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagdinilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain po tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.